Okay guys, thank you sa hanggang dito ano, pinanood nyo itong video to. So dito nag-print out ako no, at uh, gusto kong i-explain sa inyo dito sa video ito yung pagkakaiba talaga ng taong may third eye at yung taong may spiritual eye. Actually, eto no, sa aking group community sa Facebook, sinishare ko na po ito. Which is, yung taong may third eye, makikita nyo, eto image lang to ha. So, tatlo yung third eye, <laughs> tatlo yung mata niya. So, meron siyang third eye dito sa noo. Ito yung normal na taong may third eye. Okay? Image lang to ginagawa ko. Pero pag ikaw ang taong may spiritual eye, ganito. Ibig sabihin, may liwanag. Okay? So, mas may discernment ka kumpara sa normal na tao may third eye. Malaki ang pagkakaiba. Bakit? Kasi ikaw na may spiritual eye, magkaiba ang vibration frequency nyo. Kasi dito, babalik tayo ha sa mga tinuro ko sa inyo. Lalo na sa mga Gemini or sa lahat ng mga zodiac sign, Aries, Taurus, uh, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces. <laughs> Lahat na sinabi ko. So, babalik tayo before na, na-share ko na po ito sa inyo about sa Kundalini, about sa seven chakra. And kasi may marami po sa akin everyday palaging nag-send ng uh, email at saka sa messenger at saka sa mga group community ko na sinasabi na, Ma'am Aiko, pa-open ang third eye. Magkano ka ba? Magkano ba pa-open? Alam nyo guys, ito lang sasabihin ko sa inyo, madali lang i-open ang third eye. Pero, kung ikaw ang taong responsible, hindi mo ipapahamak ang kapwa mo. Diba? Ganun yun eh. Kaya yung mga taong may third eye na nangkukulam, bakit ka mangkukulam? Yan ba ang tinuro ng Panginoon sa'yo? Ni Hesu Kristo? Saan nakasulat sa Biblia ang kulamin mo ang asawa mo, ang ibang tao, ang gayumahin mo, ang pabalikin mo ang taong lumayo sa'yo na hindi mo naman asawa, nag-away-away kayo, nawala na kayo ng respeto sa isa't isa? Hindi ganun eh. Diba? Dahil sinabi ng Panginoon na dito magmahalan tayo at kaya tayo nandito sa lupa, nandito sa mundong ito para sambahin ang Panginoon. Yun naman ang rason talaga kung bakit tayo nandito eh. At yung ating soul para magkaroon din tayo ng experience. Pero ang pinaka-primera una natin gagawin ay sambahin ang Panginoon. Ang ginagawa ng ibang taong may third eye, kasi mga dark sila eh, mga dark worker. Kaya tingnan mo, ang laki ng pagkakaiba, di ba? Ang may spiritual eye, maliwanag, meaning may discernment.
Yung lahat ng vision na nakakita nito kasi guided na sila. Dahil eto, sabi ko sa inyo, kailangan nga ma-activate nyo itong seven chakra. Hindi pwedeng third eye lang. Kasi every chakra, meron niyang stages na ipupurify kayo. Kaya nga dito, ang left is renewal, and then ang right is blood, blood of Jesus, which is purification. Ito ang Holy Spirit. At dito sa taas, yung crown chakra, ang Christ consciousness. Kapag may Christ consciousness ka, divinely guided ka. Ayan. Kaya ganyang kaliwanag. Di ba? Ang laki ng pagkakaiba sa taong may third eye. Kaya dark nga yan eh. Yung mga dark worker na yan. Third eye lang ang meron sila. Ito lang yan. Pero hindi, kasi yung soul natin, meron po tayong mga karma, trauma sa, sa present lifetime at sa past, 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 past. Marami tayong past life. Okay? So, hindi ka nagpunta dito para, alam mo, may third eye ako, lahat maaano mo, pera, pera, pera. Yung pera, hindi mo madadala yan sa libingan mo. Pero ito, Christ consciousness. Ino-offer sa'yo ng Panginoon ang kanyang kingdom of heaven, which is eternity. Diba? Bakit ka magiging mo, ano? Bakit ito lang ang gusto mo? Dahil, dahil sa kamunduhan nito eh. Material thing to eh. Which is ego yan. Kaya malaki ang pagkakaiba talaga. Kaya pag nasa tamang frequency ka, meron kang discernment, meron kang Christ consciousness. So, eto ang dark worker, eto ang light worker. Kaya nga sinabing light dahil may liwanag. Bakit may liwanag? Dahil na andito ang Christ consciousness. Diba? Kaya kailangan i-open mo ang heart mo, paakyatin mo sa crown, sa crown chakra, and then ibaba mo. Dito ka magsisirculize. Dito mo paik. At ang soul natin kasi parang sibuyas yan. So, kada may stages kang na, na, natatapos, na overcome mo yung mga yan, ano, na, na-activate mo, then yung mga stages. Kaya, kasi kailangan din natin ma, uh, yung trauma natin, inner child yan eh. So, kailangan mo rin ma, ma-heal yan. So, every stages ng chakra mo, kailangan mong ma-heal. Ano, yan seven na yan, bago mo ma- ma-reach ang crown, and then pababain mo dito sa heart. So, purification, renewal, and then, yan, ang Holy Spirit, which is Sushumna ang tawag dyan sa Indian. So, yun yun. Kaya ang laki ng pagkakaiba, di ba? So, guys, huwag kayong masyadong makumaling sa third eye, third eye. Okay? Lalo na yung iba sa inyo, gusto niyo magpa-open ng third eye. Wala namang pambayad yung iba eh. Hmm. Huwag na kayong mag-alay ng kung ano-ano, mag-alay ng dugo or mag, ano na, magdasal lang kayo, and then, pwera pa sa pagdadasal, uh, gumawa kayo ng tamang aksyon. Positive, positive thinking, positive action. And then, ang Panginoon na, ang universe na ang bahala. Kasi, hindi naman porket perpekto ka, pipiliin ka ng universe na maging, oh, ikaw, anointed ka na, chosen one ka na, spiritually awakened ka na. No, hindi.
Ang ka- karamihan dito na, na, na-anoint or yung merong calling, yung willing. Willing maging, willing maglingkod, maglingkod sa Panginoon and willing na ma-overcome, ma-heal lahat ng yan. Kaya yung taong gusto lang ang third eye, akala mo makakausap mo yung namatay mong kamag-anak, aakala mo siguro maka- makokontrol mo to, yung lahat ng vision na makikita mo, nagkakamali ka. Hindi yan ang makikita mo. At karamihan dito nababaliw. At uh, napapa, tingnan mo, makikita mo na lang yung mga buhay nila. Tingnan mo na lang yung buhay nila. Dahil kung ikaw ay may Christ conscious, Christ consciousness, ano, ikaw ang talagang light worker. Okay? Uh, divinely guided ka na. Hindi ka pabab- pababayaan ng Panginoon. Kahit anong klaseng buhay. Kasi less, less suffering ka na. Okay? Kaya kailangan linisin mo yan. I-heal mo. And para ma-heal mo, kailangan mo rin mag-yoga, exercise. Uh, syempre, pagkain, tamang pagkain, self-discipline din kasi ang kailangan dyan. Okay? So, mara- matrabaho. Kung sasabihin mo matrabaho, matrabaho talaga. Kasi pinapolish ka ni Lord. Kumbaga sa kutsilyo, hinahasa ka niya. Kaya hindi ka pwedeng dito ka lang sa third eye. Malaki ang pagkakaiba. Okay? Para ma- ma-attain mo to, etong uh, liwanag, itong Christ consciousness, gumawa ka ng positibong bagay. Okay? At uh, huwag kang mag-focus sa material. Mag-focus ka kung Kristiyano ka, kung ano man ang relihiyon mo, hindi ko alam. Pero mag-focus ka kung sino man ang Diyos na pinapaniwalaan mo. Siguro naman hindi naman sinasabi ng Panginoon mo na, oy, saktan mo yung uh, kapitbahay mo, oy, ganit ko lang. Hindi naman siguro gano'n ang Diyos na pinapan- pinapaniwalaan mo, di ba? Lalo na kung tayo mga Pilipino. eighty, eighty-three percent ng Pilipino is Kristiyano. Kay Hesu Kristo tayo naniniwala, di ba? Kaya nga Christ eh, Christ consciousness na andito. Which is ang Christ naman meaning is anointed, di ba? Pag sinabing anointed, di ba? Uh, anointed oil, di ba? Papahiran ka. Kaya dito, pag na- na-reach mo yan, para kang merong, parang merong mga kiliti na parang may tubig na sari-sari mararamdaman mo dito eh. Dahil yan ang Christ consciousness. Yan ang liwanag na matatamo mo. Kaya meron kang discernment kumpara sa taong may third eye lang. Ang laki ng pinagkaiba, di ba? Okay? So, yan lang ang gusto kong ma-share sa inyo. At uh, kayo nang bahalang mag-ano, ano, uh, pwede naman kayo mag-research sa internet. Lalo na kung kayo ang mga uh, chosen one. Kayo ang taong merong calling. Okay? Tinatahak nyo na ang inyong spiritual journey. Huwag kayong matakot. Huwag kayong, kasi you will going to step sa unknown world. Wala kayong alam dyan. Pero ang tanging masasabi ko lang, ipaubaya nyo sa Panginoon. At kailangan talaga full trust sa Panginoon. Sa Panginoon na kayo maniwala. Kung ayaw nyo maniwala sa sinasabi ko, then maniwala kayo sa Panginoon. Okay? At yung mga kilos nyo dapat positibo. Okay? Iwasan nyo ang mag, uh, manggulang sa kapwa. Iwasan nyo yan. At huwag kayong masyadong ma-obsess sa mukha nyo, sa katawan nyo, sa pera, sa anuman. Dahil ang Panginoon na ang magbibigay sa inyo ng biyaya. Okay? Bah- bahala na yung ibang tao na bakit nagpapabayad ka, ganyan, ganyan. Hayaan mo sila. Okay? Basta pag meron kang trabahong, uh, kasi bibigyan ka ng, ng uh, mission ng Panginoon once na naging spiritually awakened ka na. Kaya kailangan panagutan mo yun. At saka guys, hindi ibig sabihin na pag naging spiritually awakened ka na, to, automatically katulad kita na psychic medium. Hindi. Baka uh, ang ibibigay sa'yo ni Lord, uh, more on sa politiko, more on sa religious, maging pastor, maging prophecy, uh, propesiya, uh, or sa hospital. Kasi nga, di ba sinasabi sa Biblia, in my Father's house, there are many mansion. So yung many mansion, yun yung mission na ibibigay sa'yo ng Panginoon. Kaya hindi mo kaya kailangan gayahin ako as a tarot reader or kung ano man. Kasi siya ang magbibigay sa iyo ng mission mo. Maliliwanagan ka, lahat na intuition, magugulat ka na saan nanggagaling, bigla ka na lang uh, gagawa ng kung ganito, ganon. Ganon po yun, yan ang discernment. At para maka, makaano ka niyan, kailangan positibo talaga ang mga ginagawa mo. Okay? So, ganun yan guys ha. At saka guys, ang universe, walang pakialam yan sa reaction mo. Ang concern niyan, yung frequency mo, yung intention mo. Okay? So, kailangan maganda palagi ang intention mo, malinis ang budhi mo. Okay? Baka yung may yung iba sa inyo, uh, malikot ang kamay kung ano ang ginagawa. <laughs> So, kung ano mga negative, sari-sari yan. Mahilig kang magchismis, manira ng tao, pag-awayin yung mga tao, negatibo yan. At tayo mga tao, time to time napopossess tayo. Kung, kung ganun din lang, lahat tayo mapo, mapopossess talaga. Kaya kung magpapapossess ka, doon na lang dito sa liwanag, di ba? Dito sa Christ consciousness. Bakit ka magpapapossess dito sa dark? Sisirain mo lang ang buhay mo, di ba? Unang-una yung kaluluwa mo. Pero ang mga tao kasi dito sa mundong ito, yung iba kasi talaga, may oo, may soul, pero nakaprogram sila. Maniwala ka sa hindi. Kaya sila mismo, hindi nila alam kung talaga bang tao sila. Normal, may, meron pa ngang artista eh.
Ay, hindi mo alam yan. As long as hindi ka nakakarating dito sa Christ consciousness, hindi pa tumataas ang iyong uh, vibration frequency. So, pagka tumaas ng tumaas yan, ang iyong na-activate mo ang iyong chakra, and then etong Sushumna, umabot na sa taas, marami kang impormasyon na makukuha. Meron tayong quantum physics, multiverse, at yung iba sinasabi nila na na-adapt sila ng na, uh, alien abduction. Hindi. Hindi mo alam, sinundo ka lang ng mga uh, kamag-anak mo sa planeta, sa ibang galaxy. Ang akala mo lang na-abduct ka. No, hindi. At diyan mo malalaman yan kapag nagkaroon ka na talaga ng discernment, Christ consciousness. So marami pa yan, guys. Gusto ko, kaya paunti-unti kong sinishare sa inyo dahil yan ang katotohanan. Maniwala ka sa hindi. Kaya yung third eye, huwag kang ma-obsess dyan. Ma-obsess ka dito sa chakra mo. I-align mo to. Okay? Para ma-align mo yan, uh, positive, positive doing talaga. Okay? Gumawa ka ng tama. Basahin mo ang Biblia. Yan ang roadmap mo na masasabi ko. Or maghanap ka pa ng ibang mga, just like ng Bible ng Jewish or Bible ng Buddhism, Hinduism, marami pa, uh, Taoism, di ba? Uh, ewan, marami pa eh. <laughs> Basta mag-research ka na lang na para sa inyo. Okay, guys? So maraming maraming salamat sa oras na inilaan nyo ha. Para lang ito sa mga uh, chosen one, sa mga taong may calling, at uh, para lang sa mga taong open sa mundo ng spirituality. Kung hindi ka naka-resonate sa usapang ito, huwag ka naman problema, okay? Hindi, ma- malamang hindi mo pa time, wala ka pa sa ganong stages. Panoorin mo na lang, pakinggan mo. Kasi ako, more on, nauna yung experience ko. Kaya, experience, saka research. Hindi kasi ako mahilig mag-research na mag-research. Kasi, gaano karami ang re-research mo? Ang dami, sangkaterban yan. 'Di ba? Makukurta. Kaya ang nangyayari sa ibang mga taong spiritually awakened na mga intrimitida, intrimitido, paranoid. Gusto nila sila ang advance. Hindi ka pwede mag-advance dahil wala kang kaalam-alam. Ang Panginoon, ang universe ang mag-aano sa'yo, ang mag-a-assist. Kaya nga pag na-open mo ang heart chakra mo, divinely guided ka na. Kumbaga, possess ka na dito ng good, good spirit, hindi evil spirit. Okay? Yan ang malaking pagkakaiba dyan. Kaya kung magpapapossess ka rin lang, sa Holy Spirit na. Diba? Yun nga lang, kailangan mo ng pasensya, pagtsatsaga. Huwag kang magmadali dahil hindi natatapos yan ng overnight. You have to earn it. Okay? So, thank you guys. Namaste po. Bye-bye.